Ayan, sama na kayo sa vlog niya. <laughs> Ay, lumabas si Boy.
Sama pakiramdam eh. Ang dami pa rin nag-walk in.
Ayoko na rin.
Ay! Ayan! Sabi, tropa, gabi-gabi, pinupuyat mo ko eh, sa papanood sa iyo. Hindi na, tropa.
Ah, gwapo ba talaga?
Tropa, sabi ko, kung ayaw sa mga pumayag sa 205, uuwi na kami.
Uwi na.
Kung papayag naman kayo, iiwanan namin pera, di ko kukuha ng kotse, manghihirap pa ako 5,000. Ay, wala, hanggang dalawang motor Ha?
Ah, baka may babatiin ka lang. Baka may shoutout ka. Family, friends.
Santiago. Ito, si Tropa Santiago. Napakabait ni Bossing. Sa kotseng nagustuhan ko eh, ibinigay niya yung presyo kahit hindi talo.
Ano ba yung first car?
Santiago lang.
First car mo yan?
First car niya.
Ngayon lang.
Ngayon lang.
Ah, 205 kasama yun.
Kami.
Yung ito.
Ayan daw.
Taga-gabi-gabi pinapanood kita. Ikaw lagi ko lagi, taga Palatyan, sana taga Pasante. Pero napakalita tinawad ko nung akin nanonood sa cellphone na. Hindi nga, laki nga natawaran nga talaga, oh, tropa, oh.
Oo.
Mga totoo talaga.
Ah, boss, kayo baka may babatiin lang kayo.
Shoutout kay Babors Garage. Yan.
Yan. Sino pa? Ikaw, boss, baka may babatiin ka.
Dali.
Tayo magkapit bahay.
Ayan, ang dami walk-in mga boss.
Sige, para sa tropa, oh.
Boss, sagad mo na talaga yun, 205.
Oh, hindi. Oh, wala na talaga tropa, oh.
Oo.
Dalawang motor ya yung motor ko, dalawang motor na pinakuha.
Balaihan ko, magkapit bahay lang tayo, kaya sinamahan ko na rito.
Kaya sabi ko sa tropa, kung asan bossing nyo, kung ayaw nyo, iwanan ko sa inyo pera, uwi na ako.
Ayaw
Kung ayaw nyo, 200 na lang, kung ayaw kayo magpatawad, iuwi ko to, di ko naman ninakaw, di kayo magreklamo kayo.
<laughs> Ah, sige na nga. Bigay ko na sa'yo, 205.
So yun mga kaibigan, ano? Binigay ni Boss AC Garage ng 205 yung tawad ng ating kaibigan.
Ang galing mo manawad.
Ayan.
Yor, wala mo na sahod. Wala mo pang panggamot. May sakit si AC.
Sakit pa.
<laughs> Pero nakamedyas pa.
Napatayo.
Ah, narinig ko kasi boss ni boss eh. Sabi ko, daldal nun ah. Sabi ko, pinapanis yung kadaldalan ko ah.
Kasi nga daw, idol na idol ka niya. Sabi
Then narinig ko po kasi yung boses, natuwa ako.
Barangay sa Santiago.
Ah,
Kabalaihan ko yan. Eh, tayo magkapit bahay lang.
Opo.
Ito ang hinahanap ko kanina pa.
Oh, napakabait ng tropa.
<laughs>
Napakabait. Binigyan niya ako ng kotse.
Buti nadali mo sa ratrat, tatay.
Sa halagang.
Nadali mo ako ng ratrat na bunganga, napatayo ako kahit may sakit.
Tropa, kahit kami di mo namin nasasakupan, barangay kami, pwede naman kumingi ng tulong kung sakali may problema eh.
Congrats, boss. Thank you so much.
Salamat eh. Thank you, tropa. Pinagbigyan mo ko. Ito.
Picture, tara. Ah, picture muna kami mga boss ah. Partida, may sakit pa yan. Si Kuya Jambi ang nag, ano, salesman of the year.